Kain tayo. Kain muna tayo. Kaya kain po tayo. Meron tayong ginisang bagoong isda with kamyas. At siyempre, meron tayong nilagang talong. Yan, at meron tayong kanin. So, tara, kain po tayo. So, yung kagabi, ang ulam namin, yan. Ginisang bagoong na isda at with kamyas. So, talbos ng kamote. Yan. So, ngayong umaga, ayan, oh. Good morning. Yan. Makulay na buhay. Kain tayo. Sarap to. Oh. Kain tayo. Ito yung mga ano nyo, the best kasi ito. Lalo na may nangagat, may anghang. Oh, sarap. Kain po tayo. Yan. Sarap ng bagoong. Bagoong isda. Oh. So, yung kinuha natin kamyas o kalamyas, yung maging mura muna, yung parang hindi pa naman masyadong magulang para mas ano yung asim. Katamtaman lang yung asim. Yan. So, yan. Maglaga na kayo ng mga ano dyan. So, magbulang lang na kayo. Yan, the best to. Saka yung may nilagang saging. Yan. Okay yan. Saka siyempre yung mangga. Sarap. Yan. Sarap ng ano, kasi ayan, nilagyan ko ng luya, bawang, sibuyas, kamatis. Ayos. Kaya pagka meron kayong ano, lagyan niyo ng taba ng baboy. So, sa akin kasi okay na to. Nakaraan naman yung naggisa tayo ng alamang. Ayos din. Sarap. At dito tayo ng talong. So, marami makaka-relate sa mga ganito, lalo na yung mga taga-probinsya. Yan. Yan, at shoutout sa mga OFW. Yan. Yung mga ganitong ulam, namimiss to. Siguradong hahanap-hanapin nyo yung mga ganitong ulam.
Yun, may natira pa lang sinangag sa kawali, so inilagay na rin natin. So ito, pwede pwede ito sa bahaw, sa bagong saing, yan, sa sinangag, yan, ayos. Sa atong ginisang bagoong isda o alamang, marami tayong mapag-anuhan dyan. So, yun. Ang gandahan dito kasi, pwede pang ilang araw. So, yan. Makakatipid na tayo sa ulam. So, pag may mga mangga tayo dyan, o ano, yan, pwede natin gawin sawsawan. So, yun ang kagandahan dito sa mga ganitong luto. Ang sarap sa sinangag. So, bali pangalawang sandok na natin to. Yan. So, ito, matipid naman sa ulam to. Totally, matipid talaga. Malakas sa kanin. Sarap. So, mga karis, tapos tayo kumain. So, inom tayo tubig. Tubig na malamig. Tayo. Yan, thank you po, Lord. Solve na naman. So, yan. Maraming maraming salamat sa pagsama sa pag-aalmusal at pagmimerienda. Yun, maraming salamat po sa inyong lahat. So, yun. Comment po kayo dyan para sa ganun na ma-shoutout pa namin. Ma-shoutout po lahat ng mga nagko-comment at mga ano sa ating mga video, sumusuporta. So, comment lang po kayo. Maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa ating mga viewers, followers, subscriber. Thank you po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat. So, i-try nyo na yung aking mga recipe. Kahit simple, idagdag nyo sa mga recipe nyo. So, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. I love you all. So, bye-bye. So, hanggang sa muli. Bye-bye.